So yun, good morning mga idol. Kumusta po kayo? Sana po ay lagi tayong nasa mabuting kalagayan mga idol. Kaya nga pala mga idol, ngayon po ay ito, meron po akong bagong biniling lambat oh. Kung saan ito po ay aking aayusin para muli naman po tayong gumawa ng bagong lambat na pang-alimasag. Ayan, para maganda ho ang huli dahil kapag marami na pong butas mga idol, siyempre marami na po yung lulusutan ng mga alimasag. Kaya hindi tayo makakahuli ng maganda. So ngayon mga idol, bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa channel na ito mga idol, ay mag-subscribe ka na. At kung nais mo pang mapanood lahat ng mga sari-saring video dito sa buhay ng kaprobinsyano, ay pindutin mo na ang notification bell para ma-update ka kapag mayroon tayong gagawing mga bagong video. So yun mga idol, ito na po una. Siyempre tatanggal natin ng tali. Tapos tutuhugin ito mga idol. So ganito lang. Ayan. Tutuhugin lang ito mga idol. So yun po mga idol, gamit po yung aking sikwan. Ito po ang tawag dito, sikwan. Ito yung gagamitin ko pantuhog mga idol para mabilis at hindi mahirapan sa pagtuhog. Ayan. So kailangan isiksik mo natin to. Ayan. Ganyan. Tapos yung ating lambat mga idol ay atin ang tutuhugin. Ayan. Kita ba? So ganito mga idol, ilatag lang natin yan dyan. Tapos yung kabilang gilid mga idol ay tutuhugin natin. Yun, so ganito lang po mga idol. Napakadali lang. Yan, so dito tayo mag-umpisa sa pinakadulo mga idol, ganyan. Yan, ganyan lang po. Bali magkabilaan to mga idol, itutuhugin para madaling putulin. Kailangan talaga mga idol, pag marami ng butas yung ating lambat ay atin na pong palitan dahil marami na pong lumulusot at hindi na po tayo nakakuha ng maganda. So ayan, ganyan mga idol.
Dito pala mga idol sa probinsya, kailangan ay marami kang gamit kung wala kang trabaho. Dahil kapag marami kang gamit mga idol ay hindi ka masyadong mahirapan sa pagbuhay. Dahil marami kang pwedeng pagkakitaan. Kahit na paunti-unti, syempre, makakaraos din tayo kapag tayo ay nagtiyaga. So ganun lang po mga idol, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagtuhog ng ating lambat. Bali, magkabilaan ito mga idol ay tutuhugin. Yan, tapos iuunat. Hanggang sa matapos mga idol ay tutuhugin natin ito. Mula sa pinakapuno hanggang sa pinakadulo. So ang butas pa rin ito mga idol ay number 4. Ayan, so halos yung ating apat na daliri ay lusot. Ayan o. Ito mga idol, lusot. Kaya yung mga isda mga idol na malalaki, yun po yung dadali nito. At saka alimasag. Yung kanyang tansi ng mga idol ay 0.30. So, yun po yung aking ginagamit na lambat kasi po matagal ang buhay. Matagal po masira at matagal din po mapunit. So yun mga idol, kakaunti na lang po. Malapit na tayong matapos. Ayun o. Oh. Okay mga idol, nandito na tayo sa may dulo. Ayan, so matapos natin ito mga idol na tuhugin dito sa kabila, siyempre, yung kabila naman po yung ating tutuhugin. Ayan, malapit na mga idol. Okay mga idol, tapos na. So yun. Ito na po yung kanyang pinakadulo. So ang susunod ko pong gagawin mga idol ay ayan. So, ganito mga idol. Ayan. Tapos yung kabila naman mga idol. Bali pagka ganito mga idol ay madali na lang po itong tuhugin dahil hindi na po ito iikot. Ayan. So yun. Sabit natin dito mga idol. Ayan dito. Okay. Tapos ito pwede nang tanggalin.
Tapos, ganyan mga idol. So ang pagtutuhog naman sa kabila mga idol ay madali lang po. Kabilang dulo. So ayan mga idol. Uumpisan ko ulit dito sa pinakadulo. Ayan. So yun po mga idol, malapit na rin po nating matapos tuhugin ang kabilang dulong ito. Ayan, so matapos po natin itong tuhugin, ay atin po itong babanatin mga idol, para yung kanyang mga mata ay bumuka. Okay mga idol, ito na po yung dulo. At malapit na tayong matapos. Ayan, so ito na mga idol, ito na po yung dulo ng ating lambat. Ayan, okay, tapos na. So ganito mga idol, yan. Ganito po yung mangyari kapag tinuhog natin ito. Oops. Ayan mga idol, papakita ko sa inyo. Ganito po yung mangyari. So ito yung itsura niya mga idol nung matapos natin tuhugin. Ayan o. Ito yung dulong yung kabila at yun din yung kabila. Oh. Sunod mga idol ay iuunat natin to. Oh, ito na mga idol, ganyan na ayos natin. Oh. Bali, mga ilang araw yan mga idol, ganyan. Para yung mata ay bumuka yan oh. Para mabatak ito mga idol, ganyan. Pagkatapos mga idol, ito ay puputulin natin. Ayan. So bibilang tayo ng 7 mata, tapos tatalian natin saka puputulin. So ayan mga idol oh. Ganyan po. So yun po mga idol, hanggang dito na lamang po muna tayo ngayon. At sa mga susunod pong step ng paggawa ng lambat na ito ay muli ko pong ipapakita sa inyo. So hanggang sa muli, thank you for watching.